Okay mga boss, tapos na tayo magpunta ng supplier. Kita nyo ba yan? O, tara, let's go. Biyahe na tayo, papuntang BGC. Sundo na tayo kay boss, madam. Pag ganyan boss, kasi wala namang no right turn on red signal light. No. Lokong Trailblazer. Sikat ka ngayon, boss. Counterflow, counterflow na nga kayo. Ay, nako. Dire-diretso naman na silang nag-counterflow ay. Ikaw ulit. Tapos mga naka-hazard pa. One way, ay one way. Kung yun eh, two way yun, yung daan na yun. Yung dinadaanan namin na yan. Counterflow naman na sila eh. Pakita ko sa inyo yung likod natin. Kita nyo ba yan? So pag kumukuha ako ng stock, ganyan kadami. <laughs> Ayan o, ayan o. Ito mga awning to eh. Yan, tapos top load na nasa baba. Yan, may mga top load pa dyan sa ilalim. Dami-dami yan mga boss. Yung mga may order. Ayan, yung mga order nyo mga boss, kompleto. Ayan, may dala pa tayong Insta360 dyan, saka yung cellphone natin. Ayan. So may dala tayong merienda pang Jollibee. Kasi, anong oras na din? Ayun oh. Time check. 11:37 na. So hindi pa tayo nag-aaga, hindi pa tayo nagla-lunch. Hindi natin siya mailagay dito sa kwan eh. GoPro saka sa Insta360 holder eh. Wala yung pang bracket natin. Ayan, ito naman yung ginagamit natin sa cellphone. Ganda ng logo natin oh. Mugen na red. Ayan. Ganyan kadami yung karga natin mga boss pag namimili tayo. Ayan. So sa mga bumabiyahe, maraming salamat. Yung mga may order mga boss, ayan, kompleto lahat ng order nyo. Ang dami niyan. May mga visor pa yan, ilaw, garnish sa likod. Ayan. Kompleto yan, kompleto. So thank you, thank you. Ayan. Ride safe, ingat, God bless.